Morning guys! Tagal-tagal ko rin hindi nakapag-content, no? Sira na yung camera ko sa likod, kaya ang ginagamit ko ngayon yung dito sa may harap. So, hirap ako ngayon, kaya better, parang naisip ko na mag-stop, mag ano, mag, anong tawag niyan, mag-content kasi wala, hindi pa napapalitan yung phone ko. Actually, wala pa akong plano na palitan yung phone ko kasi okay pa naman yung, ano, yung tawag niyan, okay pa naman yung uh, screen, makapag-text ako, makapag uh, call, call and text actually pwede pa. So, yung camera lang talaga ang hindi pwede. So, parang naisip ko na uh, hindi na muna ako mag-content kasi ito lang harap, wala na akong likod. So, yun nga, malabo na nga talaga. Maaga pa dito ngayon, sakit yung tiyan ko, para akong kailangan ko tumakbo ng washroom. Kaya, ayun, wala naman updates dito. Dito ako sa labas ngayon. Meron akong hinihintay. Uh, six o'clock na ng morning. Kaya, yun. Mainit na dito. Tsaka, minsan malamig pag umaga. Pero pagdating ng hapon, sobrang init. Kaya, wala eh, walang, ano yan, walang updates, walang balita dito. As usual, summer na. <laughs> Mga tao ngayon mag-ready na para sa bakasyon. Yung iba nasa U S na, iba nasa, nasa Philippines na rin. Kaya, time for ano, vacation talaga ngayon. Kaya ayun, naputol kasi merong uh, kumausap sa akin. Kaya ayun guys, ang laki ng pinayat ko kasi wala na yung bilbil, wala na lahat. As in talagang kahit anong kain ko. May, may control pa naman sa kain pero uh, yung kanin, same pa rin pero hindi na ako lumaki. Yung mga pantalon ko dati na sobrang sikip, ngayon, as in talagang luwang na. <laughs> Kasya na. <laughs> Kaya, kaya hindi ko alam bakit, bakit, ano, bakit nagawa ko to kasi sinubukan ko lang naman yung ginawa ko, tapos in-apply ko kay B J, nangyari din. Actually, hindi mo kailangan ng exercise dito eh. Tunawin ka lahat, lahat ng fats mo, tutunawin. Kaya, hmm, curious ba kayo? Hmm, diba? Bye!